Ang hindi kanais-nais na pangyayari sa pintuan ng Fort Pilar noong 1979. Isang patrolman, duty bilang isang sentinel, binawian ng buhay dahil sa agaw armas. Sa alauna ng madaling araw. Noong 1979, sa mga oras na yon, wala nang dumadaan na tao sa lugar. Kaya inimbestigahan ang Sergeant of the Guard at ang dalawang sentinel. At kanila naman itong nalusutan dahil natutulog sila sa isang lugar malapit sa pintuan ng Fort Pilar. Sa itaas ng Fort Pilar, mayroong mga steel double deck na pwede pagtulugan. Ang akasyang ito ay buhay na buhay hanggang sa kasalukuyan. Isa itong buhay na saksi sa mga pangyayari. Subalit walang bunganga kaya hindi makapagsalita. Ang pangyayaring iyon hindi nalutas hanggang sa ngayon. May person of interest kami na nagpa-relieve at nagpa-reassign sa Basilan Constabulary Command. Paglipas ng 3 buwan, ang aming person of interest may biniktima na Philippine Army. Pagdampot niya sa Armalite nito, nabaril siya ng kasama. Sa aking mga basher na nagsasabi na ang Philippine Constabulary noon ay abusado at wala ako komento doon dahil mayroong iilan na pasaway. Sa aming kapanahunan bilang isang PC trainee, doble o triple ang aming pag-iingat, lalong-lalo na kung mayroon kaming bitbit na baril.